Yan, mayroon naman tayong materyales. Kelso, white kelso at saka yung gray, black gray na babae, uh, white kelso. Tingnan natin kung maganda yung kanilang kinalabasan. Yan, yan, yan. White kelso yan. Yan. Pares natin ngayon doon sa ating gray, black gray. Talisayin na gray yan. Yan mga kaidol. Yan sila oh. Tingnan ko kung maganda din ang kinalabasan nito ng aking crossbreed. Mga kaidol, maraming salamat. Uh, God bless, God first. Bye-bye.